Okay guys, tingnan nyo yan guys, oh, ang sisiw. Wala siyang pakpak guys. <laughs> Walang balahibo, oh, tingnan nyo. Ah. Wala siyang balahibo guys. Hmm. Tingnan mo. Hmm. Wala siyang balahibo sa pakpak, oh. Yan oh. Wala talaga, ang liit lang guys. Hmm. Yan lang ang pinakano niya. Paano siya niya makalipad? Hmm. Ayan guys, oh, walang pakpak. Hmm. Ah. Walang pakpak guys, tingnan nyo. Hmm. Ganyan lang siya, oh. Hmm. Ayan guys, ang manok na walang may pakpak siya, yung kaunti lang. Ayan, lumalabas siya kanyang walang balahibo. Hmm. Napansin ko yan guys kanina. Kanina hinuli ko. Tingnan mo. Tingnan yung likod niya guys, oh. Hmm. Yan ang likod niya. Hmm. Ganda ng <laughs> sisiw na to guys. Hmm. Kasi wala siyang balahibo sa pakpak. Ah. Yan yung hanggang pakpak. Ah. Ayan. Ah, yan guys. Hmm. Sisiw na walang hmm, pakpak. Walang pakpak guys sa manok. Hmm. Paano siya niyan? Lupa lang siya, di makalipad. Di makalipad guys. Ah. Wala siyang pakpak. Hmm. Tingnan. <laughs> Tingnan ang likod niya, oh. Ah, kapag nakatalikod guys, oh, tingnan nyo. Oh. Ayan, oh. Talikod siya. Hmm. <laughs> Ganyan guys, oh. <laughs> Hmm. Wala siyang pakpak guys. Yan lang, oh, ang labas ng ano niya. Hanggang tingnan <laughs> sa likod, oh. Yan guys, ah. Hmm. Naka side view yan. Yan ang pakpak niya lang, oh. Paano yan, oh. Hmm.